Agod pa di kiwit ya.
Yun, mangan tayo, kakabsat. Oh, titini, karayan. Imagod kano di kiwit. <laughs> Imagod di kiwit. Maysa nga kiwit. Yun na ni Pele, mabibisin la unayen. <laughs> Oh, mangan tayo kanon. Manin, Nong. Pat. Yan ni Nanay. Ta ikantada kano man damdama. <laughs> Agvideoke da nga damdama. Alpas da mangan. Ay, aglauya da kano met diay Samar. Ay, Samar. Mais, aglauya. <laughs> Oh, ge, manganin. Oh, dati minituling. <laughs> Oh, mangan kanon. Oh. Nya. Nakatultuling ka. <laughs> Oh, sana all nilabay na ni Bakit. Ay, dua tan ko na lain lang tao. Labay ko.
Ay, datoy yan,
Mana, Vincent, di ka na. Yan guys, andito tayo ngayon sa ilog, mga boss. Ayan. Kahit hindi na tayo magdala ng videoke, mga boss. Kung meron tayong ganong microphone, mga bossing. Ayan. Kahit saan tayo magpunta, mga boss, kapag meron tayong ganyan na microphone, pwede pa rin tayo dyan kumanta, mga boss.
Ayun. Yun, try niya nang kumanta, mga boss. Ayun. Yan lang yung dala natin, mga bossing, oh. Yan, yan lang yung speaker natin dyan. Awan nga agpaudi dyan. <laughs> Ni Bebe nga agpaudi.